Hello mga mamis, mga maninay, how are you today? And today, happy lang ako. Dahil for today's video lang naman, eh, nakabili tayo ng ulam. Alam nyo naman, ang maninay nyo, nakapagbenta lang naman ng kanyang mga item. At dahil marami tayong benta, edi masarap ang ulam. Nag-iisip pa nga kung ano na naman ibebenta bukas. Naglaga pala tayo ng karne ng baboy. At alam nyo ba kung anong nilagay ko? Ayan, beef cubes. Beef. Nilagang baboy, tas beef. Hayaan nyo na, wala na kasing ibang stocks doon sa tindahan. Nilagang baboy pala yung naisip ko na ulamin kasi malamig yung panahon, di ba? Masarap pa humigop-higop ng sabaw. At tingnan mo naman, marami tayong sabaw. Konti lang yung ano, yung karne. Yan ang teknik para magkasya yung ating ulam kasi ang ating pamilya, eh, masarap kumain. Para lahat busog. At saka niramihan ko yung sabaw dahil yung aso namin, eh, gustong-gusto yan. At dahil wala naman tayong cabbage, eh, malunggay yung na-available sa ref, eh, di yun ang yung nilagay ko. Ano ba yan? Oy, nagkabulol-bulol na basta mag-voice over talaga ako. Bakit nagkabulol-bulol talaga ako pag mag-voice over ako? Bakit kaya? Ito, malapit nang maluto at ang aking pamilya, eh, sabik na sabik ng humigop ng maraming, maraming, maraming sabaw. Gusto ko lang sanang magpasalamat ka sa Panginoon dahil sa mga blessings na ibinibigay niya sa amin araw-araw, sa malakas na pangangatawan. Maraming maraming salamat po. Sana hindi kayo magsawa na magbigay sa amin pa ng maraming maraming blessing. At ayan, naluto na siya. Ang sarap-sarap ng aming sabaw. Oh, mainit na mainit pa. At yung bigas namin is corn rice. Yes. Takam na takam na talaga, oh. Kain na talaga ng kain dahil sa gutom na gutom na talaga nung oras na.